Nasa The Heritage Memorial Park na sa Taguig City, ang labi ng yumaong superstar at national artist na si Nora Aunor. Nagbahagi ng tatlong litrato sa kanyang Instagram account ang aktres na si Nadia Montenegro na kuha sa loob ng isa sa mga chapels sa Heritage ngayong araw. Makikita sa post ni Nadia na kilala bilang isa sa malalapit na kaibigan ng anak ni Ate Guy na si Lotlot de Leon, ang kabaong ng superstar. Napapaligiran ito ng maraming bulaklak kung saan nakapatong din ang malaking larawan ni Ate Guy. Bukod pa rito ang isang painting ng iconic actress at T V host. The one and only superstar, ang caption na isinulat ni Nadia sa kanyang I G post. Ngayong araw, Huwebes Santo, Abril seventeen, magsisimula ang funeral rites para sa namayapang national artist. Ang viewing na nakaschedule ngayong gabi ay para sa pamilya na susundan ng misa. Bukas Abril labing walo, ang lamay para sa mga kapamilya at mga kaibigan ni Ate Guy na inaasahang magdadagsaan para makiramay sa mga naulila ng aktres. Sa Abril nineteen at twenty, Sabado at Linggo, ten A M two four P M nakatakda ang public viewing habang sa Abril twenty-one, Lunes, mga kapamilya at mga kaibigan lamang ang pwedeng bumisita at makiramay. Pagsapit ng Abril twenty-two, Martes, itinakda naman ang interment sa labi ni Ate Guy, kasunod ang paghahatid sa kanya sa libingan ng mga bayani. Wala pang ibinibigay na detalye ang pamilya ni Nora Aunor para sa kanyang state funeral. Samantala, hanggang ngayon ay hindi pa rin isinasa publiko ng mga anak ni Ate Guy na sina Ian de Leon at Lotlot de Leon ang naging sanhi ng pagkamatay ng kanilang ina. Pero ayon sa ilang napagtanungan natin na malapit kay Ate Guy, nitong nagdaang Martes ay sumailalim daw ang superstar sa angioplasty. Nahirapan daw huminga ang award-winning actress. Samantala, nagpaabot na rin ng mensahe ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa mga naulila ni superstar Nora Aunor. Ipinaabot ni Pangulong Ferdinand Marcos ang kanyang taos-pusong pakikiramay sa pagpanaw ng pambansang alagad ng sining para sa pelikula, ang walang kapantay na si Nora Aunor. Sa loob ng mahigit limang dekada, siya'y naging liwanag at tinig ng sining at kulturang Pilipino, isang tunay na alagad ng sining na nag-iwan ng pamana ng husay, tapang at pagmamahal sa bayan. Sa kanyang paglisan, isang bituin ang tuluyang namahinga, ngunit ang kanyang liwanag ay mananatiling gabay sa mga susunod na salinlahi. Her golden voice was a balm for all. Her genius was a gift to the Filipino nation, Marcos said in a part of his statement.